Mega mega love shout out mga kabisay. Mega mega love shout out sa lahat. Isang magandang pinagpalang umaga mga kabisay, or tanghali na, mga mag alas nuwebe na ngayon mga kabisay. So ngayon ay mayroon tayong i-update. Pero siyempre, unang-una, nagpapasalamat tayo kay Lord na palagi niya tayong binibigyan ng kalakasan at nananatiling mabuti ang kalusugan. So saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo, mega mega love shout out sa inyong lahat at sana naman ay nasa mabuti rin kayong kalagayan at palaging ginagabayan ng ating Poong Maykapal. At sa ngayon mga kabisay, tayo ay naandito sa aking mga halamanan. At siyempre sa ngayong araw na ito, i-update ko kayo dito sa aking mga kaganapan. At ito nga mga kabisay, sa awa ng Diyos, wala na yung mga nakabalumbon ditong uh, mga baging ng sitaw. Yung iba na andoon, nilagay namin doon, ayun. At yung iba naman ay naandoon sa may puno ng mga niyog na yun. Doon namin ibinalumbon. At ito mga kabisay ay lilinisin na namin siguro sunod na araw para mapagtamnan na ng sitaw. Sa ngayon mga kabisay, eh, mayroon pa akong nililinis at mamaya ay ating pupuntahan at ipakikita ko sa inyo ang aking mga kaganapan dito. At sa awa ng Diyos, eh, yung pinakita ko sa inyong binungkal ko na pagtatamnan ng ampalaya, sa ngayon ay may tanim na. So siguro maya-maya pupunta tayo doon mga kabisay at ipakikita ko sa inyo yung mga na, bagong tanim naming ampalaya. At mayroon na rin kaunting sili na naitanim dahil mayroon na akong nalinis din ng para sa sili at natamnan na namin. At siguro sa ngayon ay i-update ko sa inyo. At ipakikita ko sa inyo ang aming mga bagong halaman. So let's go mga kabisay, abang-abang at sana naman ay naandyan kayo at samahan nyo ako sa hanggang matapos ang video kong ito. Alright, let's go mga kabisay. At dito nga mga kabisay, ayan, meron na tayong tanim na ampalaya. Ayan, kung makikita nyo, meron ng nakatanim at iyan ay bagong dilig kanina. Ayan, yung lahat na yan, ang apat na iras mga kabisay na aking Bungkal nung nakaraang araw. So ngayon ay may mga tanim na. At siyempre, yan ay hindi pa rin natin masusure na mabubuhay lahat, pero mayroon naman panghulip dyan. At ayan mga kabisay, oh, may mga tanim na yan. Yung papunta na yan doon. At yun na nga, tulad ng sinabi ko, yan ay luya ang aming itatanim. Ay luya, ampalaya ang aming itatanim dyan. So pasensya na, mali. <laughs> Tikwan, tikwan, ang tikto pala. Ayan. At nandito na mga kabisay, ayan, puro na yan may mga tanim. Ayan, kung makikita nyo, may mga tanim na yan na ampalaya. At hanggang doon, sa dulong iyon, meron na din. Ayun, pati yung isang iras na yun na nandun sa pinakahuli. Lahat yan may tanim ng mga kabisay. At siyempre, mayroon tayong bagong nililinis mga kabisay na pagtatamnan namin ng sili. At ayon, sa awa ng Diyos ay nakapaglinis na rin ako. Hindi pa nga lang namin na kukumpleto. Dahil yan bandang iyan, yan palang ang naaabot ng nalilinisan ko. Pero yung bandang dulo doon, may tanim na. So mamaya lalapitan natin. Meron na kaming tinanim na sili doon. At dito naman ay lilinisin ko pa ito mamaya siguro mga kabisay. At baka hindi ko na maipakita sa inyo. Kung sakali man at sipagin tayo, ipakikita ko yan sa inyo, ay may tanim na. At ang dami ko pang linisin mga kabisay hanggang doon sa may umuusok na yon. Lilinisin ko pa yon hanggang din eh. At kung sakali at swertehin at matamnan mamaya, so siguro sa susunod na vlog kong ipakikita sa inyo ay may mga tanim na lahat yan. So itong ating ampalaya ay kumpleto na. At nag-aantay na lang kami na matanggal itong puno ng niyog na to. Dahil ididiretso namin hanggang doon ang uh, taniman namin ng ampalaya hanggang doon sa pantay ng turil. Siguro pag nakuha itong isang puno na to ng niyog, itutuloy-tuloy namin yan hanggang doon. At maglilinis kami niyan. So ito muna, uh, for the meantime, dahil meron pa tayong iniintay na gustong maalis dyan. At dito naman mga kabisay, siguro magtatanong kayo kung bakit hindi ito nilinis itong porsyon na to. At nag lumipat na ako doon. Ito kasi mga kabisay ay mayroong purpose dito. Siguro eh baka sa susunod makikita nyo ay kalsada na to. Dahil dito ang magiging kalsada, ah, papasok doon sa may dulong iyon. At mayroon pa tayong mga ilalagay na ibang ah, ano doon, mga alagain. So yon. At for the meantime, ito lang muna ang maipakita ko sa inyo ngayong mga vlog kong ito mga kabisay, dahil hindi pa ako kumpletong makapaglinis dito. At ayan, may mga lilinisin pa ako. So sana naman ay samahan nyo ako sa bawat vlog na ipakikita ko sa inyo, at sana naman ay samahan nyo ako hanggang sa matapos ang aking video. At maraming maraming salamat sa inyong suporta mga kabisay. Lalong lalo na sa may mga buong pagtitiwala dyan kay Tay Visay. Maraming maraming salamat. So dito sa may bandang ito mga kabisay, kung may makikita nyo ay mayroon ng tudling na basa. So iyan mga kabisay ay may tanim na. At ito, bali isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Bali kulang pa yan mga kabisay, pitong tudling pa lang yan. At siyempre, pag nakumpleto na namin dyan, madadagdagan pa yan hanggang doon. Hanggang doon sa dulong iyon, puro silang ilalagay namin. At sa ngayon ay hindi pa namin nilagyan kasi nililinis ko pa nga. Ala, paulit-ulit na ako. Pasensya na mga kabisay. <laughs> At yun mga kabisay, hanggang dito sa may porsyon na to, ito ang sinasabi kong magiging kalsada na. Hanggang doon sa karugtong ng kalsadang iyon. At siguro, hindi pa man ngayon, pero balang araw magiging kalsada talaga to. At ayun nga mga kabisay, so sana ipakita ko sa inyo, sana ay nagustuhan nyo. At maraming maraming salamat dyan sa inyong lahat mga kabisay sa pagsubaybay sa aking mga kaganapan dito sa lugar ng O F W na vlogger na lubos na nagtitiwala kay Tay Visay. So maraming maraming salamat. Nauutal ako mga kabisay dahil medyo pagod tayo dahil napalaban tayo doon sa porsyon na yon. So ang oras natin ngayon ay mag-aalas diyes na. So kailangan sigurong magpahinga muna mga kabisay. Pero baka mamaya isipagin ako ay mairugtong ko pa kung paano kong gagawin yun doon. Pero kung medyo tamarin na tayong mag-vlog, makikita nyo na lang yun siguro sa susunod kong video na may tanim na. So ayun, maraming maraming salamat sa inyong lahat dyan mga kabisay, sa mga nakarating sa dulo ng aking video. At sana'y patuloy nyo pa rin subaybayan ang mga kaganapan ko dito, lalong-lalo na sa mga ipapakita kong video sa inyo. Ako'y nagpapasalamat na kahit papano ay naandyan pa rin kayo sa walang sawa ninyong pagsuporta kay Tay Visay. Ayun mga kabisay, at maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sana naman sa susunod kong video, inuulit ko, naandyan pa rin kayo. At lagi kong sinasabi, saan man tayo naroroon sa sulok ng ating mundo, sana ay lagi tayong mag-iingat at laging magdarasal nang patuloy tayong patnubayan ng ating Poong Maykapal at palaging ilayo sa anumang mga kapahamakan at bibigyan lagi ng masiglang kalusugan. Alright, mega mega love shout out sa inyong lahat mga kabisay. God bless us. Bye bye.